Bakit umalis ka? <laughs> Pinakamatakaw may video. <laughs>
Chicken.
Oh, sarap oh. Oh. Tong tong tong.
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Ayan mga kaurag, nandito kami sa Hot Pot. Hot Pot daw ito mga kaurag. At uh, nagsama-sama kami mga taga Pink Food. Ayun. Uh, treat sa amin ni Joel, saka ni uh, Derek. Ayan. Uh, kumuha sila ng sauce. At uh,
Yeah, which broth?
ayan.
White, yeah.
Yeah, which three do you want? You just want this one, right?
Uh, what's the what's this one?
This one means you can choose more, one more flavor. Three flavor, this one.
What's the other flavor? Ah, eh, eh, this Okay, it's okay.
Yeah, up to you.
No, call Joe, ah, Derek, kasi Derek ang may alam yan eh.
Both are, this one is brand new, this one is deluxe. Yeah, yeah. Okay, this one.
Kaya si Joel, yan siya ang may ano mga kaurag, siya ang may pakana nitong kainan na to. Ah, uh, puro pink
Which one
Which three do you want?
food lang.
is the best seller?
Best selling is this one, clear and hot. These two are really good.
Yeah, but thi- this is very hot, right?
Uh, no, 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 just a little bit. Just a little bit.
Which one?
This one is not spicy.
This one?
This one just a little bit spicy. You can take one chili.
Dito, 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 dito.
This one, this one.
You just want this one?
Yeah, yeah.
Ano order ni Derek?
Only one flavor?
No, no, kailangan dalawa kuya.
No.
So, eto na.
Ito, ito order ni Derek, ito daw.
Eto na. Either that or that one.
You want this one though? This one.
You want this one?
Yeah, this one.
Okay.
Okay, this one is clear, hot, and tomato, okay?
Yeah.
Okay, you vegetable only this two, right?
Yeah.
Ito lang lang.
Uh, total is twelve people?
Ha?
Order natin. Ito lang.
O yun lang, may ano, Derek, si Derek, Derek, ano yung order?
So, okay, you, you, uh, later you will pay together or pay separate?
Yeah, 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 dito, dito.
You pay together.
Ito lang ba?
Yeah, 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 for sure.
Yeah, that one.
How about this one?
But yeah, this one.
Elevator.
Yeah. <laughs> Okay, they changed two, right? <laughs>
Okay, same, same, same. Okay, kuha tayo ng sauce. Nandito na sila eh. Bakit umalis ka? <laughs> Pinakamatakaw may video. <laughs>
Chicken.
Oh, sarap oh. Oh. Tong tong tong, maharang yung robot oh. Maharang oh. Eh, pagkain na yung mga kaurag oh. Mm-hmm. Dami. Wow. Mm. Marcos! <laughs> Yummy, yummy. Oh. Kainin mo gusto mo. Ayan oh. Ayun oh. Dami oh.
Bukas na ba?
Uy, kaway-kaway sa mga pasaway. <laughs> Ang daming pagkain oh. Oh.
Baka na, paupo na naman ako ulit.
Wow.
Nakita ko nga doon. Mamaya na lang, mamaya na, mamaya.
Oh, wow. Triple eight.
Kumukulo, kumukulo. Ay. Oh, init, oh. Mat matindi rin pala sa anghang to.
Ay, kabil ko amin ta.
Kala ko ako lang kakain ng anghang.
Kapit lang na sa timuraw lagi din.
Yun, doon sa kabila, oh. Hindi pa kanila kumukulo. Kumukulo. Ang tagal daw kumulo. Mm.
Kaso hindi ano yung ano na.
Eh. Samanta, samantalang sa amin, kulong-kulo na.
Ito, hindi to gaano mainit ano. Ay, maanghang.
Ha?
Sarap.
Ikaw kung sino may gustong gulay.
Kala, no? Masarap, oh. Big time. Yan, pag in-upload ko to, maiinggit ang mainggit. Bahala kayo. <laughs> Mainggit ang mainggit. <laughs>
Eh, hindi nagpunta eh.
Hindi mga nagpunta. Ah, ah, inggit ka. <laughs> Ah, punong-puno, oh.
Wala silang luto eh.
Diyon yung tulala na eh, busog na eh. <laughs> Tulala na, kala mo. Ah, busog na yung isa. Tulala na. Iniisip niya si ano eh. Eh, alam ko na iniisip mo. Kumakain kaya yung asawa ko? <laughs> Ako ang sarap ng kinakain ko, kumakain. Kumakain kaya yung asawa ko? Ito, oh, matindi, pambihira, oh.
Alam ko, misis ko hindi kumakain ng gabi.
Ha?
Umagahan lang at saka kwan.
Ha?
Natawag ko yan, nagkausap kami. Kasama ko pa misis ko, huwag Kuya Ras, baka ma-out of place.
<laughs>
Eh, tama-tama, may partner din sila pala eh.
Ang dami pa, oh. Ito, ang dami kong kinuha, oh. Kumukulo-kulo. Ang sarap, oh. Ayan, si Mark, oh. Ang dami pang lulutuin. Yun.
Grabe.
Puro.
Kaya maubos. Ubos.
Doon, ang dami pa doon.
Three coats na kasi. Kaya
Ayan, oh. Solve kami. <laughs> Busog na busog na. May curfew itong batang ito. Ano sasabihin mo sa misis niya? Ah, ah, bahala, ikaw, bahala. Nasaan yung girlfriend ni Mark? <laughs> Patay tayo dyan. <laughs> Patay. <laughs> Naka, naka-video yan. Ay. Patay. Eh, yun may sala, eh, nasa gitna. Eh, kasalanan nun.
Ya, promotor.
Wala na, oh, ubos na, oh. Hindi na ubos, oh. Oh, pinatay na, wala na. Oh. Yan ang aming kinainan, oh. Oh, may mga tira-tira pa. Kami uuwi na.
Busog na busog na ako. Ay, busog na busog na. Ah, hinihintay lang namin yung aming boss kumain. Ay, nigarilyo. At kami uuwi na mga kaurag. Ayan.